Tayo.
So, hi guys! Good evening! So, since tayo ay walang internet, gagawa tayo ng gulaman ngayon. So, wala kami magawa ng kids. So, ang gagawin namin ay gagawa kami ng gulaman. So, panoorin nyo kami guys kung paano gumawa ng gulaman. Alam na natin, madali lang magluto ng gulaman. Pero meron kaming technique para mapasarap ang gulaman. Anyway, naglagay na ako dito sa aming kaserola ng 4 cups of water. Bubuksan na natin ang ating lutuan. Parang hirap nito buksan. Yan. Okay? So, pagkabukas natin, ilagay na natin tong Mr. Gulaman na color green. Okay? So, pakukuluan lang natin to guys. Okay? Pakuluan lang natin yan. So, while waiting na kumulo, bebe, kunin mo na dun yung ating milk.
Milk.
Yun nandun sa ano.
Sa...
Yung kinuha ko dyan na green milk. Kunin mo na. Sige na.
Hi!
Wait lang guys ha. So, hinaan lang natin yung apoy. Sobrang lakas ng apoy. Parang galit yung apoy. So, ito. Huwag ka muna malikot dyan, be.
Mama?
So, halu-haluin lang natin para hindi siya mamuo.
Mama?
Okay?
Love you, Mama.
So, halu-haluin. Yan.
<laughs>
Promise, magugustuhan nyo to guys.
Bakit titingin? Mama, titingin ba sila?
Ano ulit gagawin, Mama?
Gulaman. Ano tong sinaing nyo dito, ma?
Tingnan mo kung wala na tubig, pwede na natin patayin.
Papatayin ko na.
Oo. Kung wala na tubig, kasi kaya may tubig-tubig pa eh.
So, ayan. Halu-haluin lang natin para ma-dissolve yung powder. Okay? While waiting, dito ko muna ate. Halu-haluin mo muna yung ano natin. Buksan na natin tong ating evap.
Hi!
Isang kanang evap. At naka-record lang yan, baby. At
Okay.
condensed na buko pandan flavor. Okay? So, bubuksan na natin siya para naka-ready na in case na tayo ay kumulo na ang ating niluluto. Para mabilis na natin siyang mailagay dun sa kaserola.
Hello, nakaano agad oh.
Yes. So, manood lang kayo guys paano gawin to. Tiyak magugustuhan nyo to.
Tiyak magugustuhan ito.
Buksan ko na para wala na tayong problema mamaya. Pagkulo ng gulaman natin, lalagay na natin to lahat. Okay. Manood kayo guys ha.
Para, ito ay ano lang, simpleng dessert na pwede nyong maihanda this coming holiday, di ba? So, hindi kailangan gumamit tayo ng mga, bumili tayo ng mga mamahaling dessert, di ba? Siyempre, kailangan pasok pa rin sa budget, di ba?
Pasok pa yun sa budget.
Kailangan pasok sa budget ang ating mga ginagawa. This one is, wala pa tong 50 pesos. Also this one, yung condense natin, wala din 50 pesos. And ang ating gulaman, alam niyo naman, magkano lang naman ang gulaman. Wala pa namang 30 pesos yan. So, di ba?
Mga 10, 20.
Murang-mura lang. Pero marami tayong magagawa nito mamaya. Manood kayo hanggang sa dulo, guys, ng video, guys. Okay?
Asa talaga siya dito. Wala ko sinapantay. Ah, mahal yan.
Para nagbubuo yung gatas. Yung ano niya.
Nandyan.
Stop mo muna.
Assistant, wala na.
Wala, ayaw bumagsak. Yun.
Wala pala.
Wow!
Diba?
Problema na lang.
Life is done.
Hinaan natin yung apoy muna saglit.
Life is in the best life. Love is the
Sige, stop muna. So, ito na guys yung ano, yung nagawa kong pinakuluan na gulaman with condense and evap. So, ilalagay na natin siya dito sa mga plastic containers natin. So, ilagay na natin para ano na siya. Para maano na siya. Mamuo na siya agad. Okay. So, yan guys, mainit. Mainit pa siya.
Kaya huwag ka magulo.
Dahan-dahan lang.
Paa mo.
Naka-video ka, Pia. Maingay ka, Pia. Huwag ka maingay. Naka-video tayo. Tagal mo dumating. Mainit. Medyo mainit.
Wala. Ano wala na? Light over naka-light
Para saan yun?
Yan din, gagawin din natin yan.
Ganyan din.
Oo, ganito din lulutuin natin.
Ganun, ganun.
Tulugan na ito sila.
Sakto lang. No? Sakto lang siya, guys. Ayun, ang namibuo ng anong gulaman. Sakto na siya, guys. Diba? Stop mo na. Wait lang, wag mo nang stop. So, hihintayin lang natin tong tumigas. Diba? Alam niyo naman yung gulaman, tumitigas siya. So, hihintayin natin siyang tumigas at meron pa tayong isang gagawin na gulaman. Okay? Manood po kayo ha. Wait lang. So, guys, habang hinihintay natin na tumigas ang ating mga gulaman na ginawa kanina, tayo po ay maghihiwa na ng ating fruit cocktail na binigay ni Mayor Joy Belmonte. Diba? Hindi natin sasayangin ang mga binigay para sa ating tawag dito, toppings mamaya.
Bayan.
Ito yung magiging toppings ng gulaman natin. So, panoorin nyo to guys hanggang sa huli. Okay? So, ito na yung second batch ng ating nilulutong gulaman guys. So, ang lulutuin naman natin ngayon ay yellow, color yellow na gulaman guys. Okay? So, para hindi daw siya mamuo, so sabi sa akin ni Ate Cha, para daw di mamuo ang gulaman, kailangan itunawin muna natin siya sa water. Hindi pa mainit yung water, kailangan i-ano muna natin siya.
Kala ko alam mo na yan kasi na ano mo na.
Tunawin muna natin siya ng ganyan, di ba? So, pag natunaw na siya, saka natin buksan yung apoy at saka natin pakuluan, okay? So, ito na guys, kumukulo na yung gulaman natin na color yellow. So, ilalagay na natin tong Angel Evap sa ating gulaman. So, isang Angel Evap to ha, isang lata ha guys. So, habang nilalagay natin yung evap, eh, halu-haluin na natin. Medyo mainit lang kaya lumalayo ako. Ayan. Okay, so hinaan muna natin ng konti yung apoy. So, isusunod naman natin guys itong Jersey na condense. Wait lang guys ha. So, itong Jersey na condense na mango flavor. Ito naman yung isusunod natin na ilalagay guys. So, dahan-dahan lang. Baka matalsikan tayo ng ating kumukulong gulaman.
Hoy! Hindi nga ako kakain. Puta man.
Ay, diet si Lola. Diet daw siya.
Hindi ako kakain. Hindi ako kakain kasi.
So, ayan.
So, halu-haluin natin guys.
Kumain ka ba naman tatlong hotcake ka pa mabusog? Ay, patawa ay.
Ubusin natin guys.
Tatlong pie
Kasi ano eh.
Saan ka pa dyan?
So, ito na guys. Tapos na ako magluto ng pangalawang gulaman. Yung color yellow na gulaman. Nilagyan natin siya ng evap saka condense na mango flavor. So, ito na. Ilalagay na natin siya dito sa ibabaw ng mga green na gulaman na ginawa ko. Guys, ha, paalala lang pala, kailangan pag nilagay natin yung second na gulaman, kailangan medyo matigas na yung gulaman na una natin nilagay, okay? So, ilalagay na natin bago pa tumigas tong yellow na gulaman na ano natin. Ayan, tumitigas na nga, oh. Namumuo-muo na siya.
Ikaw mo sa matnog.
So, ilagay na natin. Ayan. Nang bilis niya mamuo siya, oh.
Oo, madali lang yan.
Tapos na?
Kaunti nga yung green mo, puro dilaw mo na.
Tapos na ba na?
Tama lang yan, parehas lang. <laughs> Bakit nagbuo-buo na siya agad?
Gawin ko na to.
Wait lang guys, ah.
Nasobrahan mo siguro kapakulo.
Ha? Hindi nga siya masyadong kumulo eh.
Kasi dapat yan, anuhin mo na.
Stella, umusog ka dito.
Ah, parang sapin-sapin style palang gawa mo.
Dito sa harapan.
Okay. Yes, of course. So, ayan, parang ano siya.
Ano ba ito?
Parang nagbuo-buo na agad siya. Ang bilis niya talagang ano, oh. Kung ano, magbuo-buo guys. Wait lang guys.
Pang ingay mo dyan
Medyo mainit lang siya guys. Kaya nagdadahan-dahan ako.
Hugasan ko.
Baka tayo ay mapaso.
Hugasan na yan.
Okay, meron na.
Wait lang guys. Baka mapaso kasi ako, eh, mainit pa siya.
Buti hindi ko pa nakuha ang ano. Kala ko walang bigla.
So, kaya hindi tayo pumapayat. Puro tayo matatamis.
Hindi talaga yan magbuo.
Oo, kasi ano siya, yung konti lang, 4 cups lang ang water yung ano ko dito eh.
Oo, pag konti lang tubig.
Tama ka. Doon ka na.
Ano
Oh, eto.
So, konting video lang.
Formula nito. Ano yung formula ng triangle?
Habang ano.
Stella. Kayo. Anong formula ng triangle?
Okay.
Anong formula?
Mamaya-maya. Karayo ka, na.
Magluluto ka pa.
Hindi na.
Ako sila din na.
Hindi na.
Kasi ano eh.
Wala na akong condense. Di ba tig-isa lang yun?
Mama, yung karayo ko sa napunta.
Formula. Ang formula nito, manahimik ka.
Bukas naman.
Ay,
Hindi mabra.
Sabi ko,
So, medyo pupunuin lang natin yung ibang container dahil marami naman tong ating nagawa ngayon.
kaya pa ulit ang wifi. Ano siya doon nasa mangkok? Tako, te. Kumain sa
Yes.
Ano ba yan?
Pag ito naging 10.
Ay, yung ano, yung gulay.
Ang bilis niyang tumigas kasi konti lang kasi yung nilagay kong tubig eh.
Ang formula nito is 1/2 parenthesis, parenthesis.
Pag hindi ito siya sa kain, lagay mo lang sa
Base times height. Alin dito yung base?
Diba?
Ito or ito?
Ayun, doon sa likod.
Answer. Gitna.
Ay, oh, yung ano, yung lalagyan ng cake.
Mali, height yan kasi kami naman ni ano, Maylay.
Dito sa
6, 7, 6, 7.
Dito na lang sa pakahanginan. Para mabilis na lumamig.
Guidance na.
Yan.
No, you
Ayun, ang bilis niyang tumigas guys. Kasi ano eh, talagang yung pagkagawa ko ng gulaman, talagang ano talaga, yung tama lang yung tubig, sapat lang talaga yung tubig niya. Mabilis siyang ano, tumigas. So yun na guys, tapos na ako dito sa pangalawang gulaman na nilagay ko. As you can see naman. So ang gagawin naman natin, lalagyan na rin na natin siya ng toppings.
Oh, 8 times 9.
Yung ginawa natin kaninang toppings na hiniwa-hiwang fruit cocktail ni Mayor Joy Belmonte.
Okay, tama ka. 7.
Ayan, so andito na siya guys. So ilalagay na rin natin dito sa may mga ibabaw.
So, dito, una natin gagawin.
Okay, para magkaroon naman ng buhay ang ating gulaman, di ba?
Ito times natin.
Okay, lagay na natin yan dyan.
Base times height. Kasi pare nakapare.
Yan.
Stella proper.
Medyo... Baby, malikot baby. Nagbibideo si Mami.
Tapos, di ba pagkatapos natin gawin ng nasa parenthesis, kuha natin dito, pwede yan 72.
Diba? Hiniwa-hiwa ko na siya na guys ng maliliit para magkasya naman ang ating maliit na fruit cocktail, diba?
O, 72 divided by 2. 36. 36 times. Ang final answer is
So, dito guys, nakagawa na ako ng pitong tub ng gulaman.
4, 3, 36 over 1.
So, as you can see, halos mapuno naman na yung ano niya eh. Yung ano niya, yung laman ng tub natin.
Kaya rin nakain yung mga
Ano yan kasi to, pagka nililinis ng ganito,
O, diba? Looks delicious, diba?
ano, ginaganyan sila.
Kita nyo naman yung ginawa ko.
Pag ganon. Bago
Comment-comment nga kayo dyan.
kasama ko gumagano. Gumaganon, ganon.
Saka guys, alam nyo to guys, napakamura lang nung ano nyo dito ha, ng magagastos nyo dito. Bibili lang kayo ng condense, isang condense, saka isang evap.
So, bakit ganito siya?
Tapos dalawang gulaman. So, ang mangyayari niyan, isang condense na, sorry, dalawang condense siya. So, ang flavor niya, yung pandan,
Meron pala nila, laman ng
So, ganito
buko pandan, saka yung mangga. Tapos yung iba naman, dalawang lata din ng ano.
yung table.
Tapos dalawang gulaman na pandan saka mangga. Yun lang yung bibili nyo guys na sahog nito. Tapos itong fruit cocktail na to, pwede rin naman kayo bumili kahit maliit lang. May mga mabibili namang maliliit lang nito yung nasa 100 plus lang yung price niya.
So, first,
Diba? Ang ganda niya, oh. Ang cute niyang tignan, oh.
Naman, kaya naman.
Alam mo, ngayon lang ako nakagawa nito sa tanang buhay ko.
okay.
<laughs> Sa tanang buhay ko, ngayon lang ako nakagawa nito, diba?
So, ganito maglagay ng
Puro lang ako kain, wala akong alam na ano, diba?
Baktay. Cacti garden.
So, yan. Siyempre, kailangan may mga alam-alam din tayo sa pagluluto habang tumatanda na tayo. Diba?
Ano yung mga candy? Ito nga.
Gulaman po. Huwag mo munang hawakan, anak.
Patingin, patingin, patingin. Wow!
Diba?
So, okay. Lera, tutor. Anong pinag-aralan niyo sa math?
Ang bilis niyang tumigas sa tityo, oh.
Anong assignment?
No? Tignan mo. Tigas na agad siya.
Wala akong sinabing assignment.
Diba?
Ano na lang, plus. Plus, o sige, gawin.
So, after nito, guys, pwede ko na siyang ilagay sa ref.
First problem.
Okay? So, best talaga na mapalamig mo muna siya bago mo siya kainin.
Number 1.
Diba? Gano'n naman yung mga gulaman. Kailangan malamig muna. Nasa ref muna siya bago kainin.
4. Parang
Diba?
okay.
Dagdagan natin ng toppings dito.
Excited na ako kayo. Si Pia nga kanina gusto niya na kumain ito, kaya lang hindi ko muna siya pinakain. Sabi ko hintayin niya muna yung ilalagay ko na toppings na ano, itong pangalawang gulaman. Sabi ko hintayin niya muna ilagay ko dito sa ano, sa gulaman. Gusto niya kasi kainin yung pandan lang na gulaman kanina eh. Di ba ang cute niya? Maganda nga to kung ano eh. Marami pa yung ano dito eh.
Ganito kasi ano, kunwari tatlo.
May mga ano pa siya, may mga apple, di ba no?
Hmm.
Hindi, yung mga ano, mga tataas sa atin. 100!
So ganito yung nagagawa pag walang internet. <laughs> Nagluluto.
Sabi ko higher sa
Yung mga matagal ng plano nagagawa na pag walang internet, di ba?
Tapos pamigay mo na ngayon mo, umagang umaga.
Ay, hindi. Ano pa?
Ayan, naka-video.
9.
Ay, sorry. Nakalimutan ko.
1. Isa pa.
Yan, ganyan guys.
Dapat mag-ano ka na lang, chicken macaroni para magamit mo yung pickles mo dyan. Sayang din yung ma-expired na lang yun.
3 plus
Hindi mag-chicken macaroni ka, tapos magluto ka din ng ganito. Konti lang naman lulutuin mo nito eh. Isang ganito lang.
Oh, 1/4 lang din, 1/4 lang din na ano, na chicken macaroni.
Pwede naman.
Ay, hindi. 61.
Para ano lang, hindi man sayang doon ano, kalat lang.
So, ito na guys. Tapos na akong maglagay ng topping sa ating mga gulaman. So, hihintayin lang natin siyang medyo tumigas.
Wala kasi tayong, wala kasi internet kaya dito hindi mo makita.
Actually, pwede na po natin siyang ilagay sa ref. As you can see. So, tomorrow ay magte-taste test tayo sa ating nagawang gulaman ala Michelle, di ba?
Sa, wala kasi internet kaya hindi mo makita eh. Oh.
<laughs> Ang ganda-ganda niya, di ba? Nilagyan ko ng topping sa ibabaw para naman mukhang presentable at hindi boring ang itsura ng gulaman ngayong Pasko, di ba?
Sa, nababayaan kasi ako sa kusina, nakasama sa trabaho.
So, sa murang halaga lang, makakagawa na tayo ng 7 tub na gulaman na pang-dessert
Ha?
Nanay niya pala yun.
para sa darating na holiday, sa Pasko, sa New Year, o kahit anumang okasyon, pwede nyo pong gawin
Hindi ito yung nakatayo na nakapicture.
Parang wala mo kami narinig na artista na may nanay siya na nagtatrabaho sa ABS.
ito. Di ba mukha siyang sapin-sapin, di ba? So, ayan. Pwede na natin itong ilagay sa ref para lumamig
Hindi naman artista yun. Nagtatrabaho sa ABS-CBN.
Lalaki nga sabi ko.
at tumigas pa yung ating mga
Babae yun. Ito, si Kabad
Nga sabi ko lalaki nga, hindi man nga
gulaman. So, thanks for watching guys. Sana meron kayong natutunan sa video ko na to, ha. Thanks for watching guys. Bye-bye po.
Sabi